<clears throat> Ang tatalakayin ko sa araw na ito ay magkukwento ko ng mga kababalaghang bagay na naganap na maaaring paniwalaan nyo o hindi nyo paniwalaan, pero ito ay totoong nangyari, no? <clears throat> At kwentong yung ito ay magsisimula, di ba, na may kinalaman sa isang <clears throat> binatilyo na mahilig mag-basketball, no? Ang binatilyong ito na ay merong isang kapatid. Meron siyang nanay na yung nanay niya ay masyadong relihiyosa, di ba? At kung makikita mo sa loob ng bahay nila, eh meron siyang, di ba, <clears throat> mga statue ng mga maliliit na anghel, ha? Na bago sila umalis ng bahay, ha, siya, ha, ang nanay niya at silang magkapatid ay humaharap doon at nagdadasal yung nanay niya, di ba? Na ang laging dasal, di ba, na sila ay maingatan, di ba? Kung saan man sila pupunta, kung ano man ang kanilang ginagawa, at makabalik sila ng maayos, di ba, sa kanilang tirahan, di ba? Ligtas. <clears throat> Ang magkapatid na ito ay nag-aaral pa, no? Sila ay nasa high school pa lang, di ba? Isang fourth year at isang third year high school. <clears throat> Ang tuwing hapon, di ba, bago sila umuwi ng bahay, di ba, ay dumadaan muna sila sa basketball court, di ba? Lalo na itong si, sabihin na natin si Ricky ang kanyang pangalan, no? At yung kapatid niya ay si Roy. Di ba? Itong si Ricky, eh, ito ang mahilig lagi na mag-basketball, di ba? Na ang laging tagubilin sa kanila ng nanay nila, di ba, na pagkagaling sa school, uwi agad. Pero sabi nga nung Ricky, di ba, sa nanay niya na magba-basketball muna siya, di ba, bago umuwi. O, sabi ng nanay niya, o sige, basta huwag kayong magpapagabi. Bago mag alas 7 ng gabi, ay dapat nakauwi na kayo. Ngayon, <clears throat> isang araw, di ba, ay nag-basketball siya. Pagkagaling sa school, nag-basketball yung magkapatid. Pero bago sila mag-basketball, di ba, ay, di ba, meron silang nakikita na Isang masasabi nating <clears throat> mga 24 anyos, di ba, na lagi nila nakikita to sa hapon na nagpa-practice mag-basketball, mga bandang alas 4 ng hapon at hanggang alas 5. Itong <clears throat> binatilyong ito na 24, di ba, anyos, eh, mahilig din sa basketball. Kaya lang, eh, ito ay nadisgrasya, di ba? Nagkaroon ng car accident, kaya yung tuhod niya, di ba, na inopera. Kaya yan, eh, dati player siya sa kanilang school, di ba? Pero mula na maaksidente, eh, hindi na siya nakapag-aral at hindi na siya naging player ng school. Nagtrabaho na lang siya, no? Oh. Pero araw-araw, eh, nagpa-practice pa rin ng basketball, di ba? Isang oras, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Pagkatapos nito mag-practice, eh, si Roy naman at ang kapatid niya ang maglalaro ng basketball. Ngayon, nung magkatapos ng maglaro ng magkapatid, eh, sabi ni Roy, "O, mauna na ako sa iyo, kuya, at eh, meron pa akong gagawing assignment, di ba? At eh, mag alas 6 na rin, di ba?" O sabi ni Mami, di ba, dapat 7 eh, nasa bahay na. O sabi ni Ricky kay Roy, "O sige, mauna ka na. At eh, bago 7 eh, uwi na ako. Maglalaro lang muna ako, no, ensayo lang ako ng mga kulang-kulang isang oras." Nung umuwi na yung kapatid niya, siya ang naiwan, nagpa-practice na siya. Nung sinunod niya yung bola, tumalbog, merong dalawang lalaki, di ba, na <clears throat> may edad na rin, no? Mas matanda sa kanya, di ba? Hinawakan yung bola, di ba? At ang sabi doon kay Ricky, "Oh, gusto mo bang mabalik to sa yung bola?" Eh, sabi ni Ricky, "Oo, ay, gusto ko nang mabalik at eh, uuwi na ako at kasi maggabi na, mag alas 7 na." "O eh, babalik namin ito sa iyo. Eh, ibigay mo ang pera mo, yung nasa bulsa mo, kung ano man yung nandyan." Yeah. Eh, sa bulsa ni Ricky, hindi ko pala nasabi sa inyo, diba? Eh, nandoon yung relo ng tatay nila, di ba? Pero yung tatay nila, eh, matagal lang pumanaw. Pero yung relong yon, di ba, ng tatay niya, eh, kumbaga souvenir at mamahaling relo, di ba? Eh, hindi makakibo si Ricky, di ba? Kasi yung relong yon ay souvenir niya sa tatay niya. At hindi din alam ng nanay niya na ayun eh, dala-dala niya. Yeah? Eh, hindi siya makaimik ngayon. Naglabas ng patalim nitong isa kasi dalawa yung nag-ano sa kanya kaya hindi siya makapalag at malalaki, mas matanda pa sa kanya at mas malalaki mga katawan. Ha? Kaya hindi niya kayang labanan.
Naglabas ng kutsilyo. Ang sabi ng isa, gusto mo bang saksakin kita ngayon? Di ba? Sige, ilabas mo kung ano man yung nasa bulsa mo. Eh, hindi nakaimik si Ricky. Di ba? Nag-iisip siya. Ayaw mong ilabas? Sabi nung <clears throat> may hawak ng kutsilyo, sige, sasaksakin na kita. Nung aktong sasaksakin na siya, di ba? <clears throat> Eh, biglang dumating yung lagi nilang pinapanood na mag-basketball, no? Nakalimutan ko yung pangalan kanina, di ba? Sinabi ko sa inyo kanina. Di ba? Yung na-aksidente, di ba? Na tuwing hapon, 4 to 5, eh, ay nagbabasketball. Pero yon, taong yon, pagdating ng alas 5, eh, pumupunta na yun sa trabaho niya, ano? Kaya nagtaka si Ricky, ba't siya nandun? Di ba? Eh, sabi itong taong ito, iniligtas siya. Sabi niya, anong problema dito? Anong ginagawa niyo? Natakot yung dalawang <coughs> na kumuha ng bola ni Ricky at sasaksakin sana siya kasi, di ba? Eh, itong naglalaro ng basketball, eh, malaking tao, di ba? At talagang makikita mo na matapang, palaban. Kaya sabi ng dalawa, ay, wala, wala, wala ho, wala, wala kaming ginagawa. Sige, alis na kami. Oh, yun ang nangyari. Kaya yun, nung umuwi siya, eh, ikinuwento niya ito sa kapatid niya na si Roy, no? Na ganun niya nangyari. Kaya sabi ni Roy, ay, ganun ba kuya? Eh, dapat magpasalamat ka sa kanya. Eh, bukas pagpunta natin, ha, pag naglaro tayo ng basketball, lapit siya sa kanya at siyempre, hingi ka, magpasalamat ka sa ginawa niyang <clears throat> pagtatanggol sa iyo o pagsisave sa buhay mo. Oo. Kaya kinabukasan, nung hapon, nakita nila, di ba, na alas 4 na kasi yun, nagpa-practice ng bola yung binabanggit ko sa inyo, <clears throat> na nagligtas, na lagi naglalaro. Eh, diba? Lumapit sila Ricky at Roy, ang sabi ni Ricky, eh, salamat, maraming salamat sa iyo. Nagtaka itong nagbabasket, bakit ka nagpapasalamat sa akin? Eh, kasi kahapon, di ba, ay iniligtas mo ako doon sa dalawa na ibig gumawa ng masama sa akin, di ba? Na sasaksakin pa ako o kukunin yung anumang bagay na meron ako. Ganun ba? Pero sabi niya, hindi ako yun. Kasi nakikita niyo ba, pagkahapon, pag alas 5 ay nandito pa ako. Di ba? Alam niyo naman na wala ako, hindi ako pumabalik dito. At ako ay tuloy sa trabaho ko. Eh kahapon ay nasa trabaho ko. Kaya hindi ako yun. Kaya nagkatinginan si Roy at si Ricky. Sino? Sino pala yung taong yun? Di ba?
Ano sa palagay nyo? Di ba? Ito ay true story. Ha? Na? Meron kayang kamukha yung taong yon na kaya bumalik? Ha? O isang anghel, ha? Celestial being, na naging itsura ng taong yon para tulungan si Ricky. Ha? Ano ang masasabi nyo? Ito ay naganap. Ha? Totoong naganap sa buhay. Di ba? Kaya nga, di ba? Walang mga imposible. Lahat ay posible. Maraming himala na nangyayari sa araw-araw. Sa kanino man. Ha? Kada segundo, kada minuto, kada oras, araw-araw. O hanggang sa muli. Ha? Sa susunod naman, magkukwento pa ako ng ibang mga kababalaghan na naganap na para bagang kwentong comics, parang sa pelikula lang. Pero ang ito ay tunay na naganap. Ha? Oh. Si Susana Maglaon. Ha?